Gusto mo totoo? Gusto mo ang Diyos? Gusto mo ang righteousness? Gusto mo ang kingdom of God? Yung gusto mo salvation? It is inevitable. Dapat mo matanggap. Hindi basta-basta nakikita yon. Hmm? Mahirap hanapin yon. Wala sa dagat, wala sa kalaliman, wala sa lupain ng may buhay, wala sa mga ibon sa himpapawid, di nila alam. Nalalaman ng Diyos ang dako niya on. Ha? Alam ng Diyos kung asan yon. Kaya para makita mo yon, sumangguni ka sa Diyos. Eh anong gusto ng Diyos? Bumalik kayo sa aking saway. Ibubuhos ko ang aking espiritu at ipakikilala ko sa inyo ang aking salita. Turn ye at my reproof, and behold, I will pour out my spirit unto you, and I will make known my words unto you. For a man to know the word of God, ah, for a man to be acquainted with the word of God, he must first, first follow the
Mana?
Kasi guba ko ng kuan ben kanang mahulog og piso pero di ka release og tubig.
instructions of God. And what is that? Turn ye at my reproof.
Hulog piso.
Tumigil ka sa paglalasing.
Kuan.
Tumigil ka sa pagnanakaw.
Sensor.
Sensor.
Tumigil ka sa panloloko ng asawa mo.
Na siya tubig day.
Tumigil ka sa pagtataksil mo. Pagka natigil na, saka ka
Yes ka, balita.
Kuan, sensor.
magbasa ng Biblia. Makikita mo.
Ah, tanan jud, ilisan tanan.
Ha?
Sabi ng Diyos, I will pour out my spirit unto you,
Dili ka man taga nang sa coin slot niya kay katumang S nay
Oh.
and I will make known my words
board dere mo na mo daot.
Ah, ilisanan to siya.
unto you.
Oh.
Gusto mo totoo?
Og coin slot pod.
Gusto mo ang Diyos?
Ah, og, og mo sugot siya gilisan coin slot kung wala ga kuan, wala siya ga kuan ba ga save kay
Gusto mo ang righteousness? Gusto mo ang kingdom of God?
Pila charge mo ben?
four fifty daan labor dayon kuan ang og ilisan.